Guys, malapit na ang Pasko at napakaganda nga nitong panlagay sa harap ng bahay ninyo. Ang maganda dito guys, solar na yan kaya napakatipid at safe pa. Pero anyway guys, Pasko man o hindi Pasko, maganda tong panlagay sa harapan ng bahay ninyo, sa balkon ninyo, sa garden ninyo. Solar yan guys, basta nakatapat yung panel sa harap ng sikat ng araw, kusang magcha-charge na yan. Ito nga, ni-off ko yung ilaw at ini-on ko lang yung power nito guys. Ayan, umilaw na siya guys. Waterproof pa yan. Iwanan mo yan, umulan, umaraw, gagana at iilaw yan basta ma-charge yan sa sikat ng araw guys. Napakaganda. Malapit na yung Pasko. Kung may mga kids, kung may mga anak kayo, siguradong matutuwa dito araw, gabi-gabi. Ito guys ha, napakaganda at napakamura pa nito kaya sobrang sulit kayo dito. Safe pa kayo at safe pa rin yung bulsa nyo dito kasi solar na yan. Napakalaki ng matitipid nyo dito. Mara 8 modes nga pala yan guys. Pwede mong bago-baguhin dyan kung ano yung gusto mong pag-blink-blink ng lights dito. Kaya kung gusto mo, check out mo na, napakamura.